Isa lang uh, simptomas mga brothers, yung ating nakita ngayon na inaabangan natin kumpara dun sa ating uh, binidyo kahapon na diferensya ng isang uh, naghihit na na baboy na inahin kumpara dun sa bahagi ng hindi naghihit. Katulad nga po nung pinakita ko po sa inyo, yung bahagi ni Siomai na kung saan nakita niyo po yung sukat, then yung bahagi ni Siopaw. So ngayon sa araw na to, uh, kahapon, saka po ngayon, nagiging severe yung kanyang paglalandi. Kasi po, kahapon kung siya namamaga, bagkus ngayon, uh, mas maga pa rin siya. At kaso lang, mayroong pang nadadagdag na simptomas ng kanyang paglalandi. So makikita natin, mayroon na siyang discharge. At kahapon ay Lunes, in-upload ko yung uh, video na yon. At ngayon, Martes, nakita natin meron na siyang discharge. So, nasa ano na to? Lumalakad na itong si Siopaw sa Lunes, Linggo, Lunes, pangalawang araw. So bukas, siya ay lalakad na sa tatlong araw. By Thursday, pwede na natin siyang pa-artificial insemination. At kung makikita natin yung kanyang discharge ng kanyang bahagi, ito ay isang magandang uh, senyales ng simptomas ng isang naghihit na inahing baboy at ready for A I mga brothers. So tingnan niyo po, kahit na nakita natin may discharge yan, bakit by Thursday pa tayo? Kasi yan po, uh, lalala pa yan. Lalala pa yan hanggang bukas. At magtatapos yan by uh, dun din, bukas din po, hihina na yan. At uh, yun nga po, yung kinukwento ko sa inyo, mamamaga yan, uh, sasagad siya ng maga, tapos pagkatapos niya ng sagad ng maga niya, ng bahagi na ng ating mga inahin, mag-uumpisa siyang lumit doon. Kinabukasan, pwede na po natin siyang i-undergo ng artificial insemination. Kung mapansin niyo po, ayan po, yung discharge po ni Siopaw. So ayan, hanggang mamaya or hanggang bukas, lalo pang lalakas yan. Lalakas pa yung kanyang discharge po. So yun lang mga brothers, update ko po kayo doon sa pagbabantay natin sa ating mga alagang baboy, sa ating mga alagang inahin, kung paano natin siya makita o mabantayan yung kanyang paghihit para hindi masayang yung ating uh, paghihintay sa kanila. So ayan, kung napansin niyo po, uh, ito na po yung kalagayan ni Siopaw. So bukas, Miyerkules, uh, isang araw na lang po pwede na po natin siyang artificial insemination. Maraming salamat po sa inyo mga brothers. Uh, subscribe niyo po yung ating channel, My Brother Is Not a Pig. At uh, marami tayong matututunan patungkol sa pag-aalaga po ng ating mga alagang hayop, especially sa ating pong mga alagang baboy. Yun lang mga brothers, maraming salamat po. God bless.
Medyo mahina pa yung discharge. Pero palakas yan.